So, dito muna tayo sa ating shifting ng gear. So, para tayo pag tumakbo ay okay kayo dito. Hindi kayo titingin, yung hindi yung normal lang una sa estudyante na parang mabubunot <laughs> yung gear. So, hindi dapat ganun. So, full clutch tayo. Tapakan si clutch. Sagad. Okay, first gear. Okay, so turo ko sa inyo yung mga mali. So, balik muna natin sa neutral, huwag tatanggal si clutch. So, ang mali nyo, ang kamay nyo nandito. So, dapat kapag first at second, yung kamay nyo nasa tabi. Okay, ulitin natin. First gear. Okay, tanggal ulit ng kamay. So, ang mali nyo yung sunod, ang mali nyo isa naman, yung siko nyo ay nandyan. Dapat dito. Yan, labas nyo dito. Okay, first gear. Hindi nakatago. Okay, ulitin natin. Itago nyo ulit doon. Okay, first gear kayo. Diba mahirap? So, huwag dyan. So, dapat nakalabas yung siko, tapos dito ang kamay. First gear. Okay, tumatakbo ng zero to twenty. Second gear. Okay. So, second gear lagi lang. Ang first at second may tulak pupuntang kaliwa. Parang ganito siya. First gear, second gear. Tulak, baba. Okay. Ulit ulit, first gear. Second gear. Third. Okay. Tanggal ulit. So, tama yung ginawa niyo sa third gear. Hindi siya pinag, uh, hindi siya tinulak pupuntang kanan. Tulak niyo lang neutral, automatic napunta ng neutral. Then tulak lang ulit. First gear. Ganito po kamay. Yan, yung pan. Yan. First gear, second gear. Hawak sa manibela, pagka-gear, sa third gear. Okay, tumatakbo ng forty to sixty at ang fourth gear, baba lang. At ang fifth gear, tumatakbo, ah, tumatakbo, tumatakbo ng sixty to eighty at ang fifth gear, sa ganito po ang fifth gear. Dito naman ang kamay. Straight pa kanan, then taas. Try nyo. Straight kanan, taas. Yan. Para sure na pumasok talaga. Kasi dapat ito, ang first at yung fifth, straight lagi yan. Hindi na ganito. So, ganyan. Para sure na pumasok talaga. Kasi kung sa nagkamali, mamamatay ng makina or hindi kita tatakbo ng okay sa, sa hindi smooth yung takbo. Okay, first gear. Hawak sa manibela, pagka-gear. Second gear. Hawak agad dito. <laughs> Okay, third gear. Okay, fourth gear. Fifth gear.
Yan. Mm, first gear. Second gear. First gear. Second gear. First gear. Huwag kakalimutan na, laging ang first at second may tulak papuntang kaliwa. Second. Third. First gear. Reverse. Yan. Tumatakbo naman ng reverse ng zero to ten. First gear. Neutral. Tanggal lang po si clutch. Okay, may question pa po dito? So, yun po yung ating gagawin. At pag kayo mag-shift ng gear, huwag kayong titingin. Isa-isa. Huwag magmi-mix. Ibig sabihin, kapag kayo ay mag, uh, magpapalit ng gear, ganito yung ang gagawin natin. So, kailangan natin umimik para pumasok sa ating muscle memory. Release ang gas, tanggal ang gas, sagad si clutch, then shift ng gear. Hindi yung nag, nagka-clutch pa lang, inakahawak na dito. Normal lang siya nag-aaral. So, yun yung nagagawa. Kaya dapat mag-isip muna bago, bago natin gawin. Okay? May tanong po tayo? Okay. So, doon tayo sa ating blinker.